Ilang araw na ngang init ulan dito sa amin at dahil nga sa pabago-bagong panahon, ay hindi nga nakaligtas sa trangkaso ang beshi mo. At yun din talaga ang dahilan kung bakit hindi ako nakapag-update sa inyo ng 2 araw dahil sobrang sama talaga ng pakiramdam ko. Alangan namang ipag-edit ko pa kayo ng video tapos sa totoong buhay, hingal na hingal at humihingalo na ako. Anyway, merienda check na nga muna tayo at nakabili nga ng mga tinapay si mama sa labas. Tapos meron nga ding siomai na ipapaluto ko na rin. Ang bet ko kasi ngayon ay mapartneran nga to ng sawsawang maanghang dahil kapag kumakain ako ng maanghang ay hindi ganong nagbabara ang ilong ko. At dahil hindi rin naman to ganong karamihan, eh pinaprito ko na nga lang din instead na ipa-steam pa para mas mabilis na ring maluto. At nung okay na nga, eh gumawa na rin kagad ako ng mapagsasawsawan at para mapaanghang nga yan, eh gagamitan ko yan itong chili garlic ng Miss D Gourmet. Itong regular variant ng chili garlic yung gamit ko na meron na rin talagang sipa ng anghang, pero kung gusto nyo nga ay yung sobra-sobra todo, eh meron naman sila nung extra hot talaga. At bukod sa okay to pang sausawan, eh perfect din tong pamartner sa mga masabaw na pagkain, katulad nga ng mga noodle o mga ramen. 100% na all organic at walang kahit na anong preservative ang ginamit, kaya naman yung lasa kapag natikman mo, eh alam na alam mong puro. Hindi rin OA sa presyo kada jar at kung bet mo nga ring masubukan, eh may link ako niyan sa comment section. Anyway, dahil alanganing oras na nga yung tong pagkakamerienda namin, eh naisipan ko na rin magtimpla na nitong Chefwa Apple Juice ng Uglow Bay. Tinapay na rin naman kasi yung kakainin ko ngayong hapon at para hindi na ako mag-crave na iba pang pagkain mamayang dinner, eh uunahan ko na yan sa pag-inom nito. Okay na okay yung juice na to, lalong-lalo na sa mga gusto talagang makapag-diet dahil meron yung Garcinia Cambogia na nakakasuppress talaga ng craving. Plus stevia na rin yung ginamit na sweetener dito at 27 calories lang per sachet, kaya kung nagka-calorie deficit ka, eh pasok na pasok din. Habang matiwasay naman kami nagkakainan ng merienda dito, eh meron ngang nangyaring hindi namin inaasahan. Lumabas nga ng kwarto tong si mama para sabihin sa aking nadaplisan siya ng isa naming tuta, kaya naman dali-dali ko siyang pinagbihis para mapa-injectan. Bali kasama niya sa tricycle yung isa kong kapatid at mabuti na lang din talaga eh tumila na nga ang ulan at sumunod na nga lang din kami nitong si Ivan. Habang nasa daan lang din talaga ako nag-search ng animal bite clinic na bukas kahit weekends at nakakita nga ako ng medyo malapit lang din sa amin. Kapag usapang rabies kasi talaga, eh hindi mo basta pwedeng ipagsawalang bahala, lalong-lalo na yung nakadali nga kay mama, eh tuta pala. Nakalmot nga sa kamay itong si mama at dumugo yung sugat at para makasigurado, eh pinasaksakan ko na. Meron naman na siyang history before dahil last year nga eh napa-injectionan ko rin siya ng libre sa munisipyo namin, kaya booster na lang itinurok ngayon. At paalala na rin to na kung sakaling nadali rin kayo ng mga alaga nyo, eh mas mabuti talaga na magpa-inject kayo dahil ito talaga yung pinaka-safe na gawin. Saglit lang naman yung proseso at according sa reaksyon ng mukha ni mama, hindi naman yata masakit, parang nakagat ka lang ng dinosaur. Bali, meron pa yung kasunod na last shot na babalik after 3 days. Pero bago kami tuluyang umuwi ng bahay, eh dumaan muna akong butika para makabiling maintenance si nanay. At para sa mga nagchat-chat sa akin para mangutang, wala po akong maipahihiram. Kita nyo naman, sa gastos ko pa lang sa bahay, kulang na kulang.
Pagka-uwi naman namin ng bahay, eh naglinis lang din muna ako saglit ng sarili bago nga tuluyang mamahinga. Plus nag-skincare na rin muna ako. Malapit-lapit na kasi ang graduation namin at syempre, kailangan ko ng plakado at glass skin na mukha. At speaking of glass skin na mukha, eh eto na yung resulta sa akin ng pagiging consistent ko sa paggamit nitong rejuvenating set. Wala akong ginamit dyan na kahit na anong edit or kahit na anong filter, kundi puro lang talaga at kitang-kita ang pagka-clear skin. At yan talaga ang magiging resulta kapag nahiyangan mo yung skincare na ginagamit mo, lalong-lalo na kapag naging consistent ka. At kung bet mo rin yung itry, eh meron akong link niyan sa comment section para sure na legit din yung mabibilan mo. Anyway, hanggang dito na lang muna tayo for today's video at maawa na kayo, pinipilit ko na lang pero paubos na ang boses ng beshi mo. Meron pa nga akong gustong i-share sa inyo pero paalala nga lang na para lang to sa matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Ito nga pala ang PHL Best kung saan napakarami mo talagang mga laro na pwedeng pamilian, pero bago yon, eh kakailanganin mo muna mag-register at ilalagay lang naman ang mga sumusunod na information. Once na meron ka ng account ay pwedeng-pwede ka na nga rin makapag-deposit dito, pero paalala lang din na para lang to sa may mga extra at libangan lang din. Ang pinakapaborito kong nilalaro dito ay itong Super Ace na alam ko namang alam na alam nyo na rin o mas kilala nga sa tawag na scatter. Sobrang dalas ko kasi talaga ditong makatanggap ng mga free spin, lalong-lalo na kapag nakakakombo ko. Katulad nga nito na meron ulit akong 10 free spins. Sobrang swerte lang din dahil minsan nga eh hindi ko na namamalayang sobrang laki pala talaga ng ibinibigay sa aking combo dito. At yan talaga ang reason kung bakit din mabilis akong makaipon. Katulad nga nito, na sa 10 free spin lang eh sobrang laki talaga ng napanalunan ko. At syempre, pagka ganyan nabibigyan ako ng jackpot, eh nagwi-withdraw na kaagad ako. Magbabind ka lang dito ng account para doon na nga pumasok yung panalo mo. At dahil medyo malaki talaga yung napanalunan ko, eh mamimigay nga ako sa mga magre-register sa link na nasa comment section ng video. Syempre, kasama ng photo proof sa baba, eh ilagay mo na rin yung GCash number mo dahil hindi naman manghuhula ang beshi mo.
Babay na muna at salamat sa mga nanood!